Andito na naman itong inyong Kusinerong Siga. At gagawa tayo ng longganisa, garlic longanisa ng Zambales. <clears throat> Ito guys, oh. Maglilinis muna tayo ng bituka ng baboy para doon natin ilagay yung gagawin longganisa. Titimplahin na natin tong garlic longganisa. Meron tayong iodized salt. Lagyan natin ng iodized. Tapos meron tayong tak-tak-tak, bitchin. Yan. Para lumasa. Oh, tama na. So guys, ito na yung gagawin natin yung longganisang garlic longganisa. Isisiksik na lang natin dito sa casing na ginawa ko kahapon. Yung bituka ng baboy na nilinisan ko. Ito guys. Ito yung kuan, longganisa na natimplahan ko na. At ito naman yung casing. Maraming salamat po sa inyo. Ito po si Kusinerong Siga, Joel Malala po ng Zambales. Pero nandito ako ngayon sa Hanoi, Vietnam. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless you.